Hello guys, mag-unbox tayo ngayon ng high chair ni Sakura. Tara, samahan niyo akong buksan. So guys, lahat ng makikita nyo ay as is na nakalagay sa box. Ito yung cover ng upuan. Ito naman yung sa tapakan ng paa. Tapos ito yung nasa bandang ilalim na pwede paglagyan ng mga gamit. Ito naman yung mga paa. Apat na paa yan. Bali walo total. Tapos ito naman yung pinakaupuan. Ito yung parang pasak sa akin ng gulong. Ito yung strap para hindi malaglag ang bata. At ito yung ating upuan. So let's go unbox, uh, assemble na natin. Dito nilalagay yung mga food. Alam nyo na yan. Ito naman yung sandalan sa likod. Ito yung another uh, paa. Ayan, ito yung magiging finished product natin. Ito yung manual, yung paano i-install. Uh, let's go. Ayan, salansan muna natin yung mga gamit, yung mga parts, and hindi na kailangan ng screw. Sadyang as is, saksak-saksak lang. Alright, kaya kung magtatanong kayo kung magkano ba ito, nasa halagang one thousand two hundred seventy-nine, pero naka-discount tayo. Naglaro na lang siya sa nine hundred pesos. At ayun na, eto na. Anong review natin dito sa high chair na to? Siguro masasabi ko na hindi ako nadismaya, pero medyo hindi ko in-expect na ganito lang siyang kataas. O baka masyado lang ako nag-over-expect na mataas yung high chair. Pero so far, parang ganito rin naman kasang kasing taas sa mga fast food.
Ayan na siya.
Pero yun, as long as masaya naman tong Babylicious ko, ayan, masaya, masaya yan, nakasimangot lang.
Ano? At least kinagandaan niya, mami. May lagyan sandal.
Kunyari lang malungkot.
May mga kalat na.
<laughs> Kaya, ayan na siya. O, salita ka nga, anak.
Bye-bye ka na!
What?
Bye-bye!
Ate mo, salita ka.
<laughs> Ha?
Ayan na siya, oh. Oh, nilalaro niya na.
Ayan po ang high chair ng baby ko.
So, very basic lang. So, I hope natuwa kayo sa ating video. Please like, comment, subscribe. Huwag niyo kalimutan na i-click ang bell notification, like, down, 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 video. Bye-bye!